Isang sayaw ng pag-ibig, lambing at saya. Ang Kuratsa ay sumasalamin sa kakaibang paraan ng panliligaw ng mga Pilipino. Mula sa mga isla ng Visayas, umusbong ang isang tradisyon ng sayaw na nagkukwento ng puso, ng ngiti, ng pagkahiya, ng pagtiyatiyaga, at ng pag-ibig na tunay. Halina't sabayan natin ang bawat indak ng Kuratsa, ang sayaw ng panliligaw at kagalakan ng pusong Pilipino.
Kuratsa, ang sayaw ng panliligaw at kagalakan. Ang Kuratsa ay isa sa mga pinakatanyag at minamahal na katutubong sayaw sa rehiyon ng Visayas, partikular na sa Samar at Leyte. Ipinapakita nito ang sining ng panliligaw ng mga Pilipino, ang marikit na paraan ng pagpapahayag ng pag-ibig sa pamamagitan ng masigla at mapaglarong galaw. Madalas itong isayaw sa mga kasalan, piyesta at iba pang pagtitipon bilang sagisag ng saya at pananabik sa tunay na pag-ibig. Sa simula ng sayaw, mapapansin agad ang magalang at may kumpiyansang paglapit ng lalaki sa babae. Ipinapakita niya ang paghanga at taos-pusong pagnanais na makilala siya. Maliit man ang kanyang mga hakbang, ito'y puno ng enerhiya at pag-asa, sumasagisag sa tiyaga ng isang manliligaw na gustong makamit ang puso ng kanyang sinisinta. Samantala, ang babae naman ay kumikilos ng may hiya at lambing, larawan ng isang mahinhin, ngunit matatag na dalagang Pilipina. Habang bumibilis ang tugtog ng rondalla, nagsisimulang umikot ang dalawa sa isa't isa, parang isang laro ng tukso at paglalambingan. Bahagi ito ng sayaw na kumakatawan sa unang yugto ng panliligaw, kung saan sinusubok ng dalawa ang tapat na damdamin ng isa't isa. Ang bawat liko at kumpas ng kamay ay tila isang tahimik na usapan ng puso. Walang salita, ngunit puno ng damdamin. Isa sa mga pinakakilalang katangian ng Kuratsa ay ang masigla at magaan na galaw ng paa na parang tumatalbog sa hangin. Bawat hakbang ay masaya at puno ng sigla, katulad ng pakiramdam ng isang taong umiibig. Ang saya ng babae ay umiikot ng marikit, sumasabay sa kumpas ng tugtugin, habang ang lalaki ay nananatiling matatag at marangal, handang ipagtanggol at alagaan ang kanyang kapareha. Noong sinaunang panahon, ang Kuratsa ay higit pa sa aliwan. Isa itong paraan para sa mga binata at dalaga na maipahayag ang pag-ibig ng may paggalang at hindi lumalabag sa mga pamantayan ng lipunan. Sa bawat sayaw, naipapakita ang lambing at pagkahumaling ng hindi nangangailangan ng salita. Isang tulay sa pagitan ng kahinhinan at damdamin.
Ipinapakita rin ng Kuratsa ang malalim na pagmamahal ng mga Bisaya sa musika, ritmo at pagdiriwang. Ang masiglang tugtugin ng rondalla, karaniwang binubuo ng bandurya, gitarang Pilipino at oktavina, ay nagbibigay buhay sa bawat galaw. Sa mga piyesta, ang Kuratsa ay hindi lamang sayaw, kundi paanyaya sa pagkakaisa at kasiyahan ng buong bayan. Habang lumilipas ang mga taon, nagkaroon ng iba't ibang bersyon ng Kuratsa sa iba't ibang lugar. May mga mabilis at masiglang bersyon at mayroon namang mabagal at romantiko. Ngunit sa kabila ng mga pagkakaiba, nananatiling iisa ang diwa ng sayaw, ang kwento ng dalawang pusong nagkakalitan ng respeto, halakhak at pagmamahal. Isa itong sayaw ng balanse sa pagitan ng damdamin at dangal, ng kalayaan at paggalang. Sa kulturang Pilipino, ang Kuratsa ay hindi lamang tradisyonal na sayaw. Ito'y salamin ng ating mga pagpapahalaga, lalo na sa pamilya, dangal, at pag-ibig. Ipinapaalala ito na ang tunay na pag-ibig ay dapat laging ipinapahayag ng may galang at kagalakan. Ang bawat indak at kumpas ay aral sa kababaang loob at pagdamay sa kapwa. Hanggang ngayon, kapag isinasayaw ang Kuratsa sa Ensenada, patuloy nitong hinahangaan ng mga manonood. Ang makukulay na kasuotan, barong at kamisa de chino para sa lalaki at balintawak o Maria Clara-inspired na bestida para sa babae, ay nagbibigay buhay sa piyesta. Sa pagsasanib ng kulay, galaw at musika, nabubuo ang larawan ng isang payak ngunit masiglang diwa ng Pilipino. Sa huli, ang Kuratsa ay nananatiling simbolo ng ating pagka-Pilipino, isang sayaw na nagsasalay ng pag-ibig, paggalang at kasiyahan. Ipinapaalala ito na ang tunay na pag-ibig ay hindi lamang damdamin, kundi isang sayaw ng dalawang pusong magkasabay sa kumpas ng musika ng buhay. Sa bawat indak, ngiti at sulyap, ipinagdiriwang natin ang ritmo ng ating kultura, masigla, marangal, at pusong Pilipino.
Ang Kuratsa ay higit pa sa isang sayaw. Ito ay salamin ng ating kaluluwa bilang Pilipino. Sa bawat hakbang at pag-ikot, naroon ang kwento ng pag-ibig, paggalang, at kagalakan. Isang sayaw na nagmula sa puso ng ating mga ninuno at patuloy na isinasayaw ng bawat pusong marunong magmahal. Ipagmalaki natin ang ating kultura, ang Kuratsa, sayaw ng pusong Pilipino.